Magandang araw po. Uh, ngayon po ay uh, pangatlong vlog ko po sa daily vlog ko. So ngayon po ay uunahin, uunahin po natin bibisitahin yung ating uh, seedlings. So yung pang third batch po. So ano na po yung nangyari dito? At saka ano pong ang maintenance na dapat gagawin natin dito. Ito na po yung pang third batch natin. Naitanim po ito noong Lunes ng gabi. Saka ngayon po ay Thursday na, Huwebes, pangatlong araw. Ito na po yung kanilang tub- mga tubo. So kahapon po pala, Miyerkules, uh, nung tanghali kasi mainit, nagmi-mist po ako ng tubig, isang bisis lang po. Sa tanghali lang po. So hindi ko na po hindi ko na po yun na video. So ngayon naman po, ngayong umaga ng Huwebes, ang gagawin po natin ngayon is mag-i-introduce na po tayo ng half strength na solusyon ng ating uh, ano, dito sa ating seedlings. So half strength ng nutrient solution ang ididilig po natin. So meron pa po itong ano, naiwang mga tubig sa loob. Yung ginamit ko po sa pang-misting kahapon ng tanghali is pure water lang din po. <clears throat> So ngayon po ay ang gagawin natin is magdidilig tayo ng half strength na nutrient solution. So i-sprinkle lang po natin. So ngayon gawa po tayo ng half strength. So meron po tayong walong boxes na ano, seedlings. So sa tansya ko po ay nangangailangan yun ng apat na ganitong kalaking tabo. So dahil half strength ang gagawin natin, so dapat dalawa ang full strength. Isa, dalawa, at may dalawang ano, pure water. So ito po yung supply ko ng pure water. Deep well po ito. Peace. So ito na po yung ating half strength. Dalawang tabo ng full strength at saka dalawang tabo ng pure water. At saka ididilig na po natin to. So ganito lang po magdidilig ng ano, ng ating ta, uh, tatlong tatlong araw na edad ng ating seedlings. Ganito lang po.
At siguraduhin lang po na mabasa po lahat. Huwag po nating ibuhos ng buo ang tubig para hindi po masira yung ating seedlings. Doon doon. So, yun po yung pagdidilig natin ng half strength doon sa ating uh, three day, three day old na ating seedlings. So, half strength po yun. So, hindi po natin kailangan na malunod sila. So, kailangan mag-iwan pa rin tayo ng space. O, ganyan. Hanggang three fourths lang po ang lubog ng tubig doon sa kanila. So, hindi po kailangan na ano, ilubog lahat kasi masira naman yung ating seedlings. So, ito na po yung ating ano, pag-maintain. So, mamayang tanghali po, kapag mainit ang araw ay misting lang po. Maggamit lang po yung spray ng pure water. So, sa umaga lang po ako nag-introduce ng half strength. So, sa tanghali, ang purpose naman po ay ano lang, ibalik yung moisture sa dahon ng halaman kasi sa sobrang init. So, pure water lang po ang ating ilalagay mamayang tanghali. So, ngayon po ay punta na tayo sa ating uh, Kratky Hydroponics doon sa kabilang area. Uh, good morning. Dito naman po tayo sa ating third day vlog po. So, tingnan po natin ang sitwasyon ng ating mga uh, seedlings.
Ang gamit ko lang pala dito is chicken net para po hindi makapasok yung mga mga manok. So ito po yung sitwasyon sa ating uh, lettuces, lettuce using Kratky. Tingnan natin yung, i-check natin yung tubig. Ito yung ating pang first batch. So ngayong Sabado, di ba? Sabado yung transplant nito. So konti na lang yung tubig. Konti na lang yung tubig. At saka ito. So kailangan natin itong diligan ng, yung sa pang third batch kanina, yung dinilig natin is half, half strength lang. Samantalang itong dito is full strength naman yung ididilig natin. Kasi sa practice ko po is pang sa ika-fifth day mula sowing is uh, ano, i-replace ko na po lahat ng pure na one hundred percent nutrient solution. Doon lang po sa third day yung half strength para po hindi mabigla yung ating mga uh, seedlings. So ngayong Sabado, uh, magta-transplant tayo nito. At the same time, yung sa, sa kabila, yung sa pang third batch is ilalagay naman natin dito siguro sa third. Ano. At saka since pang limang araw yun, uh, pure na naman na ano, one hundred percent solution po yung ano, ilagay natin. So ngayon po is magdidilig tayo dito ng full strength kasi medyo ano na, kukunti na lang yung tubig na naiwan. Yan. So ang gawin ko lang is, meron naman ako naka-stock dito na ano, na pure nutrient solution. So one hundred percent nutrient solution po. So ito, ito yun. So ang gawin natin is remix kasi baka po may ano na kung may babaw na nutrients o kung mapailalim, para po ma-mix. Mix natin, saka, saka na tayo kukuha para po ano, pangdilig. So dito sa mga maliliit, ang gawin po natin is ididilig. So, so ang, ang gawin natin is ididilig po yung pure, yung one hundred percent nutrient solution. Yung kanina po doon sa third batch is uh, half strength lang.
So, i-monitor pa rin natin yung level ng tubig. Dapat nasa kalahati lang siya. Yan, kalahati po ng foam. Yan, kalahati po. At kung sakali mang ano, parang umaabot na sa may, ano, parang malulunod na yung ano natin. O example, kung sakaling masyadong mataas po yung level, kasi ang target lang natin is half lang eh. Kapag masyadong mataas na yung level ng tubig is ano lang, kukunan na natin or itatapon lang natin yung ibang uh, sobrang tubig. So i-ano ko lang yung ano, yung plastic para po ma-release yung kunting tubig. Ayan, okay na yan. So at least yung ginawa natin is binabasa natin yung mga dahon at saka yung mga uh, roots na nasa ibabaw na hindi naabot ng half level na half level na nutrients. So binabasa ko lang palagi tuwing umaga ng ano, full strength. So yun din yung gawin natin dito sa ating ano, ready for transplanting ngayong Sabado. So ngayon po ay Huwebes at saka pang third vlog ko po. So kuha din tayo ng uh, full strength na nutrient solution. Pwede rin pong hindi mo basahin yung dahon, pwede rin po idiretso na doon sa mismo sa foam. Pwede rin pong ano, diretso na lang po dito. Hanap ka po ng pwedeng mapag, ano, mapaglagyan ng nutrient solution na hindi mababasa, mababasa, na hindi mababasa yung mga dahon. Pwede mong basahin mo, pwede pong hindi. Kasi minsan kung nagmamadali ako, dito ko na lang nilalagay sa ano, sa bakante para po magle-level up yung tubig. So i-check din natin na nasa half level pa rin ng foam yung nutrient solution. So kung susobra, ganoon din ang gagawin natin. I-release po natin yung sobra. So sa, dito po level, na level ito is okay po itong level ito. So yun po yung maintenance na gagawin natin ngayon.
Uh, nagdidilig tayo ng full strength na nutrient solution sa pang first batch at sa second batch. Uh, ang, ang edad nito is ano na, inilagay ko na lang po sa screen ang edad nito. Ang from sowing po at saka ito po. One week po yung interval nila. Ang target ko po na uh, transplanting time is twenty days old. So bisita na po tayo sa ating ano, uh, lettuce na malalaki. So mamaya is kukuha ko dito kasi may gustong bibili. So mamayang hapon kukuha ko dito ng mga malalaki na pwede nang i-harvest. Yan. Uh, hindi po, uh, sa ulitin ko po, ulitin ko po, hindi po to masyadong malalaki kasi nasabi ko na po na overgrown seedlings po ang mga ito. Uh, mula po to sa kabilang uh, greenhouse ko at saka sayang naman at hindi ko itatanim, so nilagay ko dito. So hindi po masyadong malaki yung kanilang tubo. Ito naman po yung estrosa. Uh, yun na tama ng araw, so kailangan natin i- i-close yung ano natin, yung shading kasi direct na direct na yung tama ng araw. So by eight o'clock or nine o'clock kailangan na po na ma, i, ano, mailagay po tong shade. At saka dito, lalagyan ko pala ng shading dito para katulad ng panahon ito masyadong mainit. So kailangan po ng shade hanggang dito siguro. At least mga alas otso, alas otso ng umaga, o medyo ano, may shade na. Masakit kasi dito sa ano, masakit na sa balat yung alas otso na init. So sa ngayon po wala pang shading na nilagay ko. So ngayong Sabado lalagyan ko siguro kasi mag-transplant na ko. So tingnan nyo yung natamaan ng direct sunlight, nalalanta po. So yun, nalalanta po yung natamaan ng direct sunlight. Yun. So kaya ng umaga ay masisigla po ang mga ito. Ngayon, medyo ano na, dahil sa sunlight, sobrang init. Yun po, lagyan ko dito ng shading. Ngayong Sabado na po kasi wala akong time. Sa gitna po ay may ano, may hindi natabunan, hindi na ano nang nalagyan po ng shade. So i-repair po din natin yan, lagyan natin yan ng shade. Ito po yung mga lapses, ito po yung mga ano Uh, dapat na i-correct po yung shade sa gitna. Kasi kapag tanghali, uh, lulusot din dyan ang yung direct sunlight, saka yung anumang matatamaan dito sa baba ay talagang malalanta. At talagang may side effect yun sa ating mga halamang lettuce. Yan, i-correct natin yan. Dapat wala pong bakante sa gitna. Yan po. So ito po ay uh, sa, sa Shopee po, binili ko ito. Ang nakalagay po na description is sixty-five, sixty-five po percent yung shading. Hindi ko alam kung totoong sixty-five po talaga to. Kasi yung dati bumili ako ng fifty percent shading, masyadong ano lang, maluwang, tapos talagang nalalanta literal yung mga litos kahit may fifty percent shading na. Kaya ang binili ko is sixty-five. Pero di po ko sure, di po ako sure kung talagang sixty-five ito kasi parang sobrang dikit eh. Anyway, maobserbahan naman natin yung tubo dito sa ano, kung makapag-start na talaga tayo sa ating by batch. So ito first batch, target ko is by November last week ang harvest nito. So kapag maganda po ang tubo, ibig sabihin po is maganda po yung, okay po yung shading. So yun po. Yun po yung third day vlog ko. Update po ng aking uh, hydroponics Kratky method na pamamaraan.